What's up mga boss? Uh, update lang tayo. Um, tapos na yung C W L pero dahil nga busy tayo, hindi na tayo nakapag-update uh, ng kung ano nangyari no sa, sa C W L namin. So tingnan natin ito. Medyo binenes kami rito sa C W L ngayon. After tayo mapa-demote nung na, nakaraang season, ah season ba tawag ron? Nung nakaraang month, nakaraang C W L. Ito medyo promoted naman tayo dito ngayon. So uh, ang ang gaganda ng mga naging performance ng mga kasama natin dito na talaga namang <clears throat> inayos nila yung mga attack nila kaya tayo nag uh, number one. So dahil nga busy tayo, nag-search tayo ng war pero hindi tayo dito sumali. Sila-sila lang yung uh, fifteen versus fifteen lang tong sinearch natin na to at uh, hindi tayo dito sumali. So sila John Aquarius, uh, si Boss Sheik, Genesis Crollo, Gelay, si ito kay Boss uh, Sheik pa rin tong call forty-five na to. Si B P Bogs, number eight siya siguro. Kaya naging number eight to si B P Bogs dahil nag-upgrade siguro ng T H to. Kasi usually nandito yan si B P Bogs sa higher T H level ng T H sixteen. Nandito siya sa number three usually dyan eh. Siguro dahil nga nawala yung eagle niya kaya nandun siya sa, sa number eight. So yun si Anobhab, si No Name, si Boss Brandon, Case King, Kyoraku, yung isa pang account ni Boss Gelay. So tingnan natin mga, mga attack nila rito. Yung number one, inattack dito ni Boss Gelay yung number one. Silipin natin. Ito si Boss Gelay is T H ano lang to. T H sixteen lang siya. Tinira niya yung uh, almost max na tong T H ano na to, T H seventeen. So gumamit siya rito ng uh, Root Rider Valkyrie na alam naman nating napaka napaka-effective talaga nito sa <clears throat> pang pang-atake sa war sa mga sa mga panahon na to na yan ang usong-usong meta talaga. So nag-start siya sa twelve o'clock going to to monolith. Ang target niya rito is ma-destroy niya yung monolith. So invisible. Nag-drop ulit siya ng invisible para totally ma-destroy niya yung monolith na yan. So meron pa siyang dalawang uh, invisible. Meron pa siyang isa. Bago siguro i-recall niya na yan. After niya maubos yung dalawang invisible na yan. So yun, recall niya na. Tignan natin kung saan siya magda-drop. Siguro nine o'clock. Oh, sa three o'clock pala siya nag-drop. So dito siya nag-drop. Ice Golem. Sinundan niya ng Queen. Pagka-drop niya ng Queen, activate niya kagad yung ability para ma-activate na yung mga towers ng spell towers dyan kung ano man yung madadaanan ng Giant Arrow. So binaba niya na yung Root Rider, Valkyrie, Healer, yung Grand Warden. Yung King niya, Saan niya dinrop? Wala pa, no? Ang ganda ng skin ng... Ay, ito na yata yung king niya. Ay, hindi. Ano pa to? Grand War... Yung ano to, yung R C to. Grand Warden ability, inactivate niya na. Tapos gumamit siya rito ng ano, may dala-dala nga pala siya rito ng overgrowth. Yan yung overgrowth na paborito natin, hindi natin matansya kung kailan ida-drop. Lagi tayo nagkakamali dyan. So dito si Boss Gelay, ang siege machine na ginamit niya is itong troop launcher. Meron ako nakita na ang magandang uh, ilagay dyan sa troop launcher is maglagay ka ng mix ng ano, uh, haluan mo siya ng ano ng uh, balloons. Kasi kapag merong balloons yan, pag hinagis niya yan, kasama yung balloons, magiging cocolons yun. Yun yung, yun yung magpoprotekta dun sa mga healer natin. Hindi basta-bastang ma ma-atake ng mga mga traps na air balloons at saka seeking air mines. So ayun, kaya three star to mga boss. So silipin pa natin si silipin naman natin yung number two. Sino ba umatak dito sa number two? Actually, kababalik lang natin mga boss. Galing tayo kasi may pinuntahan tayo. So hindi tayo nag-open ng uh, ilang araw. Tinapos lang natin yung C W L, tapos hindi na tayo nag-open. Nag-search tayo ng isang araw. Ito, ito patapos na nga ito, fifty-five minutes na lang itong ano. So si Aquarius, ito si Aquarius T H sixteen rin lang to. Ewan ko nag-upgrade na siya. Sabi niya kasi mag-upgrade na siya ng T H sixteen. So hopefully next month, pag ah, T H seventeen pala, nag-upgrade na siya ng T H seventeen. So hopefully next month na makatulong na natin siya dun sa, dahil nga promoted tayo, medyo mabigat-bigat yung C W L natin next month. Hindi na, hindi na natin pwedeng i-allow na magkaroon tayo ng T H fifteen na kasama. Otherwise, kapag nagsama tayo ng T H fifteen, siguradong demote na naman tayo. So ayun, sa twelve o'clock siya nag-start. Ganun din ang diskarte. So monolith talaga ang target nila ni Aquarius. Monolith naman talagang, gaya kay uh, Boss Gelay kanina, monolith din ka talaga ang tinarget niya na unahing ma-destroy. Kasi usually ako, ang tinatarget ko muna yung ito eh, itong mga fire spitter na to. At tinitingnan ko rin kung saan nakatutok yung mga fire spitter. Para kung saan siya hindi nakatutok, doon ako magsisimula ng mga kill troops natin. Kasi malakas din siya makaano, dahil nga marami siya na ano na da-damage ng mga troops natin, na marami siya napapatay. So tingnan, na, ni-recall na ni Aquarius yung ano niya rito, R C. So siya mag, nag-drop siya ng queen doon sa may three o'clock. Ability agad. So ah ano pala ang gamit ni ano rito? Dragon, by the way. Sorry, hindi ko kasi tinitingnan. Eh. Kala ko ano rin yung gamit ni Aquarius dito. Uh, Root Rider. So ayun, Dragon nga pala yung gamit niya rito. Tapos Warden ability, ginamit niya na. Wala na rin pala isang fire spitter na dami na nasira na nga pala ni ano, ni Aquarius. Ang ganda rin ng ano niya, oh, meron din siyang ano, tayo wala tayong ganyan eh. Wala kasi tayong pambili. <laughs> Tingnan natin. Medyo mabilis-bilis tong ano ni Aquarius dito kasi tingnan mo, seconds na lang to. Nasa seventy-three percent na siya. Tapos meron pang meron pang natira dito na umikot na mga ano, yun yung naglinis sa gilid. Wala na yata siyang hero, naubos na yata. Yun, naubos na nga yung hero niya, pero ang dami niya pang dragon. Oh, tapos puro ground na lang tong natira, halos. Ay hindi, meron pang ano, meron pang multi-archer at saka meron pang hidden Tesla at saka to. Tumitira nga rin pala sa area. Pero meron pa siyang mga panglinis dito na natira. Meron pa siyang baby dragon, meron pa siyang uh, ano bang tawag dyan? Headhunter. Tsaka minion yun, binagsak niya na. May natira pa siyang isang headhunter uh, na, na inis ano niya na. Uh, hindi niya na ginamit. So tingnan natin. Tingnan natin natin naman itong susunod. So magpakita lang tayo ng mga tatlo o apat. Tatlo lang siguro, depende sa kung gaano kahaba ang magiging ano natin dito. Magiging magiging video. So silipin natin to si Boss Boss Shek, kay Boss Shek to. Ito si Boss Shek, T H sixteen to. Ito siguro mga third account niya siguro tong Star Scream kasi yung mga main account niya nandun sa may warriors dot p h na clan, yung Shek Roby. So si Boss Shek dito gumamit ng Rotrider Valkyrie na may kasamang Sneaky Goblin. Tapos uh, R C, R C charge siya. Ang R C niya is um, Phoenix ang, ang daladalang pet. Invisible. Sinusundan siya ng King, ayun oh. Nabantayan siya ng King. <laughs> Malilinis ba ni Boss Shek? Kaso dito na siya, dito na rin siya nagbagsak ng ano ng siege uh, barracks niya sa may three, uh, sa nine o'clock. Sorry, sa nine o'clock. Kill troops, Rotrider, King, Queen, Warden, binagsak niya na. Valkyrie, tingnan natin. Meron pa siyang iniwan dito na isang Ice Golem. Ewan ko saan niya gagamitin.
Yung Valkyrie, hindi niya pa binabagsak ha. Ayun, binagsak niya na. Lahat. Tapos Ice Golem, bin-, uh, binagsak niya na rin doon. Kasi medyo umiikot yung mga troops niya eh. So pinangtangke niya yun doon sa banda ron dahil meron ditong, meron ditong single I T. Grand Warden ability, ginamit niya na rin. Ang Grand Warden niya rito, gumamit siya ng, ayun, ng, uh, Healing Tome. Yung king niya umikot talaga sa labas. So binalik niya ron si R C sa uh, twelve o'clock para yung mga nasa loob ng mga defenses, yun ang titira doon. Magaling, magaling na strategy, nice Boss, Boss Yek. Kaso lang, nandun yung enemy R C. Buti na lang ang tinitira is yung mga Root Rider. So yung mga Root Rider ang tumanggi doon sa R C. Tapos umikot na uli yung troops niya. Ito, napakahirap na matirahin itong mga ganito ngayon ha, yung mga isolated na, na mga compartments ng mga bases. Kasi talagang umiikot ang mga troops pag ganyan ang aatakihin mo. So pero may paraan pa rin yan kung paano ti-, paano titirahin. Kanya-kanyang diskarte yan. Kaya na, nasa pagpapanel talaga ang mga sek-, ang sekreto diyan kung para hindi, para hindi umiikot yung, yung mga troops mo na dala-dala. So ito, naubos na yung Root Rider niya rito pero meron pa siyang, uh, Yeti. Tapos may hero pa siyang tatlo. Lumabas na yung ba, ano to, yung mama. <laughs> So yun, three star mga boss. So last siguro tignan natin si nung umatak dito sa number four. Si Boss Shek din. So pass natin yan. Tingnan natin to si Genesis. Si Genesis, bagong ano rin lang to, bagong upgrade ng T H, T H sixteen to. Ito yung isa sa Indiano namin kasama. Dumadami Indiano namin kasama rito. Medyo tatlo na yata sila o apat na Indiano na yun rito. So ayun, tingnan natin to. Nag-start siya ng R C walk, R C charge dito sa may, uh, six o'clock. Tapos papunta siya dun sa may town hall. Ah, pinip-, pinipilit niya rin i-, ano to, ma-, matarget tong monolith. Talagang kasi yung monolith kasi masakit masyado yun kapag talagang tinamaan ka niyan. Lalo na sa mga hero, talagang damage talagang hero mo, talagang hindi mo napapakinabangan. So ayun, na-damage niya, na-damage niya naman. Ah, siguro i-recall niya na tong R C niya rito.
Recall, recall. Pinilit niya pa yung scatter. Yun, bago na recall, buti na lang inabot. Tapos, magbabagsak siya ng Ice Golem doon sa twelve o'clock. Tapos, kasunod yung Valkyrie agad. Tapos, Root Rider, healer. So, Queen, ability, ginamit niya kaagad. Tapos, binagsak niya na yung Grand Warden. Tapos, Minion Prince ang gamit niya rito, hindi King. Siguro nag-upgrade ng King to si Genesis. Yun, uh, lava, uh, Ice Hound ang laman-laman ng ano, nag, uh, nag-pop, nag-pop up na yung mga lava pops. Warden ability nga pala, ginamit niya na rin. Tapos, ang ginamit niya rito is Troop Launcher. Hindi natin alam kung anong laman ng Troop Launcher niya. Sobrang dami niyang mga ano na yan, hindi, hindi natin makikita kung ano yung mga luma-, lumalabas doon sa binabato. Tingnan natin. Parang may lamang ano yung ano niya. Parang may lamang ano ba to? Yung furnace. Kasi may meron tayong nakita ano ng furnace doon eh. Wala naman siyang kasamang furnace dito. So ayun mga boss, uh, three star to. Kay Boss Genesis na Indiano, Itik. Itik na kasama namin dito, medyo magaling-galing din to umatake. three star. Okay, ito na mga boss, uh, tapos na yung war. So ngayon, mag-search na tayo ng war. At uh, sasali natin yung mga account natin. Siguro mga, try natin lahat ng account natin, sali natin dito sa war na to. So, tignan natin kung ilan ang aabutin. So, si Aquarius, naka-off siya. Miguel Gaming, sino yan? Genesis Gelay, so yun. Marvin. Sige, sali natin yan si Marvin kahit na pasaway yan. Pasaway yan si Marvin eh. Si Pogi, Mendo, Don Hero, Saki. Ilan na ba to? thirty-seven. Hindi, tingnan natin baka kaya ng thirty versus thirty. thirty versus thirty. So, tanggalin natin to si Bulbul, si Rosales, E R seven, Lelong, Marian. Sige, thirty-five versus thirty-five, baka kaya natin to. Sige, search na tayo mga boss.
So yun lang muna mga boss. Uh, share natin yung mga result ng war na yan sa next video natin. Titingnan natin kung ano yung mga nangyari. I-share natin yung mga attack natin, attack ng mga kasama natin. So yun lang. Magpapasalamat lang ako sa mga nanonood at sumusuporta sa ating mga ating mumunting channel. Maraming salamat po. Pati na rin sa mga bagong nanonood pa lang. Huwag po kalimutang mag-like at subscribe para na rin po ma-inspire tayo na gumawa ng marami pang video. Kita-kita, kita-kita po tayo sa next video. Maraming salamat po ulit.